Thank you.
Talagang natiis ako ni Sharlene. Hindi niya ako sinipot kahapon.
Ikaw naman. Magtataka ka pa ba doon? Eh talagang wala nang pakialam sa'yo yung asawa mo eh.
I saw Mommy yesterday.
What?
She's busy with Princess.
Ano naman kinalaman ni Princess sa mami mo?
Nagkagulo kahapon. And then sinamahan ni Mommy si Princess para kausapin si Mommy D. And guess what? Nalaman ni Mommy D na anak niya si Princess.
What?
What? Paano naman nangyari yon?
Yeah.
It's a long story. I'll just let Mommy D tell you the full details. Pero isa lang yung ibig sabihin ng Dad. Yung hindi pagsipot ni Mommy sa usapan niyo. That Princess is more important for her than saving her relationship with you.
Kaz! Ano namamadali? Anong meron? Ba't ang aga-aga kailangan umalis?
Sisimulan ko na ang plano.
Which is?
E di kukunin ko na si Princess kay Dado.
Ay, agad-agad? Wala man lang pabuelo.
Bakit ko pa papatagalin pa? Paaandarin ko na ang plano ko para matapos na tong Princess Saga na to at makamove on na ako at makafocus ako para makuha si Raymond. Ha?
Okay.
Mom? What are you doing here? Hinahanap mo si Dad. Magpapalusot ka sa hindi mo pagsipot sa kanya kahapon?
Anak, I need to talk to your dad.
Why? Gusto mong bumalik? Bakit? Tapos ka na sa role-playing mo of being a mother figure kay Princess? Backstage ka na ulit dahil nalaman mong si Mommy D yung tunay niyang mother.
Libby.
Anong feeling may itsapuera? Acting like she's your daughter pero ako pinapabayaan mo?
Anak, hindi kita pinapabayaan. I'm always trying my best to reach out to you, pero ikaw yung ayaw mo. Mas napapalapit ka pa kay Divina kaysa sa akin.
Dahil pinaparamdam niya yung pagmamahal ng isang ina na hindi mo binigay sa akin. Alam mo, karma mo na siguro na nawala sa'yo si Princess. Because you don't deserve to be called a mother.
Please don't talk to me that way. I'm still your mother.
Not for long. Dahil alam ko mawawala ka na sa buhay namin ni Daddy. Nung mas pinili mong sumama kay Princess kaysa puntahan si Daddy, that's a sign na you already gave up on him. Iniwan mo si Daddy, binalikan ka ng karma. Nawalan ka ng anak-anakan, at ngayon mawawalan ka na rin ng tunay na anak. You will lose everything.
Libby. Libby.